Huwag ka nang manliligaw sa anak ko ever, ever again. Sorry, Sin. No, not anymore.
Babalikan daw, tita, eh, babalikan daw.
No! Ayoko na po, hindi na po.
Viral ngayon sa social media ang naging pahayag ng ina ni Fyang sa dating manliligaw nito na si Sean. Makikita sa interview ng ina ni Fyang na tinatanong ito tungkol sa dating manliligaw na si Sean, na noon huminto na sa panliligaw dahil sa naging isyu ni Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. Sa pahayag ng ina ni Fyang, nanawagan ito kay Sean na wag na umanong manligaw kay Fyang matapos ang pabirong tanong ng interviewer na babalikan umano ni Sean si Fyang matapos lumabas ito sa bahay ni Kuya. Mapapansin din na limitado ang binitawang pahayag ng ina ni Fyang. Saad niya, "Thank you, Sean. Thank you na lang. Huwag ka nang manligaw sa anak ko ever and ever again. Sorry Sean, no, not anymore." Matatandaang kamakailan ay inihayag ni Fyang at ipinangako kay Kuya na si Sean pa rin ang kanyang uuwian sa paglabas niya ng bahay ni Kuya. Inihayag din ni Fyang na sobrang laki umano ng pagrespeto ni Sean sa kanyang ina dahil mas nauna pa umanong ligawan ni Sean ang kanyang ina. Saad naman ng mga netizens, "Masakit din yung nanliligaw ka tapos nakikita mo yung nililigawan mo na may kaharutang iba. Tapos may kayakap, sana yung nanliligaw pa lang kung hindi papasa. E busted na lang kesa paasahin. Paano kung sweet siya sa iba tapos pagdating sa nanliligaw hindi sweet? At iba yung trato syempre pag ganun lalayo ka na, ibig sabihin hindi mo siya gusto. Mas maganda na lang na sabihin e busted." Matatanda ang usap-usapan na may ibang babae umano si Sean. Saad nga ng isang netizen, "Way back 2022, bago maging official break si Sofia at Sean, may pa-advice at comfort ka pa Jean kay Fia. Nakakahiya ka naman, may binabalak ka pala kaya todo ganyan ka pa. Ngayon mas nakakahiya ka kasi dalawa na sila, nasaktan mo si Sofia at Fyang pa talaga, nang dahil lang sa isang lalaki? Di mo man lang inisip yung friendship nyo, mas masakit kay Sofia ta kasi ginawa mo na sa kanya dati, inulit mo pa talaga ngayon kaya nasasaktan si Fyang. Hindi ka ba naawa kay Fyang namin? Biniblame yung sarili kasi akala niya siya yung may mali kaya tumigil na manliligaw niya. Yun pala lako. Kayo ni Sean, tama na kayo, accept the consequences na lang both sa inyo dalawa, kasalanan nyo naman." Yung way back 2022. Inamin na Jin sa broadcast niya kasalanan din niya yon, pero wag na daw halungkatin kasi past na. At inamin din niya yung issue ngayon kasi nagkamali daw siya at alam niya yun. Tila iyak ng iyak naman si Fyang sa loob ng confession room ng bahay ni Kuya matapos ang pag-anunsyo ni Sean na titigil na siya sa panliligaw kay Fyang dahil nga hindi niya na umano kinaya ang napapanood niya na may kayakap umano si Fyang sa loob ng bahay ni Kuya.